Yung ganyan magkano?
fifteen din siya.
fifteen K.
eighteen, female.
Ah, itong babae, eighteen thousand.
Pomeranian.
White eh, no? Mas mahal white, no?
Ah, mas mahal.
Ganda ng kulay, no? American Shorthair. twenty thousand, no? twenty K to. Daming ibon ngayon dito. Ito naman mga Sun Conure. Cyclectus, sir, magkano? forty-five K. Yan. Is magkano yung ganito? Tatlo isang daan. three for one hundred. Gaganda lang kulay, oh. Kamusta mga boss? Araw ng Martes, November fourteen. Andito tayo ngayon sa Cartimar Pasay. Pasyalan natin yung mga pet shop dito, no? Medyo tagal na rin ako hindi napag-vlog dito, ah. Kailan pa ba yung huli? Sinisipon ako mga boss, kaya medyo iba boses ko, no? Arowana to ate, no? Silver arowana.
High back po.
High back. Iba pa yung silver.
Iba po po.
Mas mura yan. Magkano yung high back?
eight five po.
eight five. Maliit pa lang mga boss. eight five na. Mas malaki, mas mahal, no? Ayun pa, oh.
Ano po, depende po sa klase ng arwana.
Depende sa klase. Ano yung pinakamahal na arowana?
Super red.
Anong tawag?
Super red po. Ang ganito po.
Super red. Ito na ang pinakamahal na arowana, super red.
May mas mahal pa po super red.
Ito, magkano yan?
thirty-five.
thirty-five K.
Ano, may feeders dyan? May feeders.
Bata, bata pa to, no?
May chips po kasi yan, tsaka certificate.
Ah.
May chips. Tsaka ano?
Certificate.
Ilang months lang yung ganyan kaliit? Hindi mo alam.
Sige na, salamat.
Red arowana pala mahal, no?
Ano,
Nisipon talaga ako, bad trip. Ikot pa tayo. Ano pangalan ng shop nyo?
Jojo Carol po. Jojo Carol Pet Shop.
Yun, thank you, thank you ah.
Itik sa'yo, kukuha rin ako pugo.
Ito yung shop nila oh.
Kay para kay Pugo.
Jojo Carol Pet.
Jojo Carol Pet Shop. Thank you, thank you. Ito puro pusa naman oh. Bawal hawakan syempre no. Malaki na. Ah, Persian ata yan.
Ito yung ano, dual sa
Persian yan sir. Magkano yung ganyan?
twelve thousand.
twelve thousand. Magkano Shih Tzu dito?
Ten. Ay, eto po.
Ah, yung mga yan.
Eleven.
eleven. eleven K ang Shih Tzu dito mga boss. Choco liver.
Yung sa baba, ten.
Etong nasa baba daw ten K. May pusa rin sila. Ayan o.
Ten din lang. Meron dito ba?
Magkano to?
Ten po.
ten thousand din. Wala pa si nanay ah, yung nagbebenta ng ano, chicharong baka. Dito nakapwesto yun, di ba? Tapos yung isa, bituka ng baboy, andun pa rin siya. Yung lalaki. Dito ako nakakita dati ng ano eh, kakatu. Dito sa shop na to. Dito nila nilalagay yung kakatu nila eh. Nabili na siguro. Ito mga ano lang to eh. Mga nakikita lang rin natin to sa Bocaue eh. Harakit. Eh meron pala silang bago. Meron dito Ans Bakaw oh. Magkano binibenta tong Ans Bakaw?
forty-five yun sir.
forty-five isa. Daming ibon ngayon dito. Ito naman mga Sun Conure. Ayun oh. Sir, sa Sun Conure magkano?
quinse yan.
fifteen thousand. Ito mga green cheek. Green cheek conure. Nandito pa rin yung kakatu. Ito na, bago na to sir.
Ilang taon na yan?
Ah, ito pa rin. Tagal na na ito. Last year ko pa napakita to eh.
Yan o, kakatu. Tapos ito ano to eh. Ah, ang tawag dito. Yung babae ata yan, yung pula eh. Nakalimutan ko tawag dito. Eclectus. Itong berde, lalaki yan. Yung babae yung pula. Kaya madaling eh, ano eh, no? Malaman yung gender, hindi nyo na kailangan ipa-D N A. Sa kulay pa lang malaman nyo. Sa Eclectus sir, magkano?
forty-five rin.
forty-five K. Yan. Laki na, no? Parang may edad na. Yung mga ibon na binebenta dito, hindi ko na tinanong yung ibang details kasi nahiya si sir eh, ayaw niya talaga magpa-vlog eh. Kaya yung presyo na lang tinanong ko, di ba? Magkano yung ganyan nyo?
one three
one three? Kaya tanggalan nila ng ano yan eh. Ginugupitan nila ng pakpak para hindi makalipad ng malayo ano. Ayan ba ito?
Patuyo na lang ito nasa
Kakatil. Handfeed yun, oh. Ay, ito pala may mga maliliit oh. one three din yan.
one five isa.
Ah, mas mahal to. one five pa to. one five to. Dito tayo sa Marlin Pet Shop. Tignan natin yung mga puppy nila, no. Ito may poodle, oh. Poodle tama.
Tapos, puro.
Magkano yung ganyan nyo?
fifteen thousand.
fifteen thousand.
Female po yan, sir.
Babae. Linis, oh. Kaya ang hawak mo, Pom.
Pom.
Yung ganyan magkano?
fifteen din, sir.
fifteen K.
eighteen female.
Ah, itong babae, eighteen thousand.
Pom din yan.
White eh, no? Mas mahal white, no?
Ah, mas mahal.
Sa Shih Tzu nyo magkano?
Sa po namin, eight thousand.
eight. eight thousand yung Shih Tzu. May pusa rin sila, oh. Ito, binibenta yan.
Opo. Ay, ito, hindi. Pang-stud ko yan.
Ah, pang-stud. Kala ko binibenta eh. Ganda ng damit niya, oh. Ito, tignan pa natin yung nasa loob. Ito, Maltese.
Maltese.
Magkano yan?
Yan po, bigay po namin ng fifteen.
fifteen thousand. Babae.
Babae po.
Baba, chow chow. Dito sa baba. Ganda na ito ah. Chow chow ba to?
Opo.
Magkano yan?
Bigay namin ng dose lang.
dose. Ayan mga boss. Bukod sa mga aso, meron din sila mga ibon, oh. Dami, oh. May kalapate rin, oh. Ringneck dove, meron din. Ringneck, yung iba tawag dyan, Spanish dove, eh, no? Pang-ring, syempre.
Hedgehog, meron din pala sila oh. Hedgehog magkano?
Tapos may two five lang.
two five pares. May mga daga yung iba, ang dami oh. Yan, ito yung shop nila mga boss. Marlene Pet Shops. Okay, ikot pa tayo. Ganda na ito. Magkano yung ganito?
Ah, ten, ten thousand.
ten thousand.
Go
Pwede yan sa mga ano, no? Sangkunyor.
Pwede.
Eclectus, ayan, oh, laki. Pwede rin naman sa mga African lovebirds. Flight, no? Maganda cage dito. Ito pa yung iba, may gold pa, oh. Ito mga pamparot to eh. Kakapal eh, oh. Sabagay, malakas pala sumira yung parot. Baka hindi rin pa pwede dun. Ito. Dito. Tigas to, hindi nila mayuyupi ito eh. Yung ganito sir, magkano? Ito, puti.
Yan, twelve five.
twelve five.
Pang ano yan, pang mga Macau,
Pang Macau, no? Bakal nga lang, ano bakal, no?
oh.
Purong bakal to, no? Kaya medyo mabigat, no? Uh, thank you sir, ah. Ito mga aluminum mo. Magkano yung mga pinakamura?
Four four two.
Yung maliit. Magkano yung ganyan?
Four two, boss.
four thousand?
Four thousand four hundred.
four two. Dito kaliit. Yung mga malalaki, katulad nito. Ito maganda, oh. Magaan lang, tsaka hindi kinakalawang.
Ano ng bahay?
Panloob ng bahay, no? Magkano?
five two, boss, five two.
five two. Ayan, laki na, oh. two by three, no?
Ito naman close.
Ay, ito may ano. May pinto.
Open.
Mas mahal to, sigurado.
Oo, madam.
Ayan, double cage meron din, oh.
six thousand.
Single, single ang pinto.
Ito, six thousand. Ito, pang manok ba to?
Abo, one three.
Ito pala, oh, pang manok, one three.
Pwede pala gumawa ng ganun.
Thank you sir, ah. Salamat. Ganda ng kulay, no? American short hair. twenty thousand, no? twenty k to.
Ito yung sinasabi ko. Bituka ng baboy. Magkano to kuya? Sandaan, isang plastic. Sebo, no? Sebo. Dito tayo sa ano? Dito na lang tayo sa mga isda, no? Kasi yung mga nagtitinda ng puppies dito, ganun lang rin yung mga nakikita ko sa Bocaue eh. Shih Tzu, Pom. Ito na lang, no? Hindi natin nakikita to sa mga tiyanggian madalas eh. Miss, magkano yung ganito? Tatlo isang daan. three for one hundred. Gaganda lang kulay, oh. Parang glow in the dark eh, no? May koi fish din dito, ang dami, oh. Buhaya, oh, meron din, oh. Dito, miss, magkano? one fifty. Hanap tayong ano, salamander. Yung bira ko makakita sa mga pet shop yun. Salamander. Ano to? Ito parang pating, oh. Pating nga ata ito eh. Tanungin natin to. Ayun, oh. Parang ano, yung hammerhead ba tawag doon? Na shark. Ma'am, mag- ano pong tawag sa isda na to?
High pin, hammerhead.
Ah, hammerhead nga to.
High pin, imported.
Five pin. Magkano, miss?
eight hundred.
eight hundred. Hammerhead nga to, no?
May fish pan? Yun, one man
Ito mga beta. Ito parang hito, oh. Ito naman parang pagi. Yung ginagataan. Bata pa to eh. Ayun, ang laki, oh. Yung hammerhead, ang laki, oh.
Ito pala yung pangalan nitong isda na to, Albino Pearl Stingray. Magkano naman yan, sir?
five thousand.
forty-five thousand.
Oo, pair.
Ah, pares. Mahal pala to, no? Eh mga boss, nagulat ako sa presyo nitong ano, Albino Stingray na to. forty-five K pares. Lumalaki pa ba to, sir?
Kunti na lang.
Ah, ganyan na yan. Hindi na pala lalaki yan. So, ayun mga boss, no? Napasyalan na natin yung mga pet shop dito sa Cartimar Pasay. Pasensya na kayo, konti lang yung na-vlog ko eh. Yung iba ayaw magpa-vlog mga boss eh. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa sunod na video.